Ang ating bagong pungos. Bagong pungos na siya. Pero, nagkaroon siya ng ano, ng sugat sa paa. Hindi ko kagad na check. Ito, nagkaroon siya ng sugat. Ayan, sugat, sugat pa lang yan, di pa tibak kasi wala pang buo sa loob. Kita ba dyan? Yan, oh.
Bigla itim.
Yan. Pag hinayaan yan, magiging tibak yan. So habang sugat pa lang, nabakbak siya dito. Kabila wala naman. Oh. Lilinisin natin yung mga paa. Tapos lalagyan ng red coat. Tapos lalagyan siya ng sapin sa paa para hindi matuloy yung kanyang sugat na maging tibak. So, eto na siya ngayon, si Two. Napungos na siya. Ayan ang itsura niya. Pagaling na yung kanyang ano, kanyang mga palong.
Anong Domex?
Yan, Domex para anti-germs. Mga bacteria eh, iskubahin ng mga paa. Para walang mga ano,
It,
iti, tsaka
ite. Amboy, wag magulo, Amboy.
putik, tuhod. Importante ang tuhod. So, ito na ngayon, nahilamusan na siya. Malinis na rin yung kanyang mga paa. Yan itsura niya. Pogi na, kaso yung buntot. <laughs> Nalagas. So, ang mga paa niya, ayan, pupunasan. Ayun yung ano, yung kanyang sugat, oh.
Sugat. Kawawa naman.
Kawawa naman. Yan, lalagyan natin ng red coat para pampaganda ng paa at saka ano din to, pang ano ng sugat. Antiseptic.
Ah.
Now it's time to put red coat. Napakapula nito. Tignan nyo naman kapula.
Parang cherry red.
Oo, hindi lang basta-basta pula. Talagang bright red.
Mamaya ko na ikakalat. Dito pa muna.
Ang kanyang bakti. Oh.
Yeah.
Lagyan ng kanyang bakti.
Hindi ito mahapla. Mahaplas.
Mapdi.
Mahapdi.
So mga kaibigan, ready na ang ating lalagyan ng sapin sa paa. Okay na yung mga paa, nakalagay na yung red coat. Tapos eto naman yung sapin sa paa. Papakita natin mamaya pa paano gawin to. So, ganito ang paglagay naman nito.
So kung makikita nyo, yung nag-iisang butas dito sa kabila, tapos blank, yung blanco, tapos dalawang butas. Susuot natin yung single na butas dun sa paa na may tibak. So susuot natin lahat ng daliri. Ayan, pasok na yung sapin sa paa sa pagitan ng daliri at ng tahid. Yan, ha. Tapos yung walang butas, yan ang magsisilbing sapin. Tapos ipapasok yung pinakamahabang daliri sa gitna. Ayun. Ganyan magiging sapin siya. Tapos ibabalik lang ulit. Susuot na lahat ng daliri ng paa. Yun. Tapos iaakyat lang. Dapat maglalagay kayo nito, dalawa kayo. Kasi mahirap siyang ilagay na mag-isa. Yun. Oh. Kita ba? Ayos? So ayan siya. Make sure lang mga kaibigan na maluwag yung mga butas na gagawin nyo para hindi mahigpitan ng inyong alaga. Yan. Medyo madulas lang kasi may oil.
Tapos ayusin na lang.
Ayusin ko na lang. So eto na yung sapin sa paa. Make sure lang mga kaibigan na hindi mahigpit sa paa ng manok yan, ha. Kailangan medyo maluwag. Katulad nito. Yung hindi siya higpit na higpit. Yan, ganyan lang. Yung gumagalaw pa siya. Oh. Ayan, pag nakatayo siya. Ayan, oh. Ayan. So itatali na natin siya. Papakita natin paano siya maglakad. Nalagay ko na yung tali. Lalakarin natin siya. Ayan. Hindi naman siya naiistorbo sa kanyang sapin sa paa. Mas naaalangan pa siya sa tali niya. So kanina, bagong hilamos siya, basa-basa pa yung balahibo. Medyo rough pa yung itsura niya. Ngayon tuyo na siya, tignan natin kung ano yung itsura niya. So eto na ngayon siya, natuyo ang kanyang balahibo. Pumogi na. Oh. Pinuntahan niya si Amboy na nagkakamot. So ayun yung mga paa niya. <laughs> Ginigirian niya si Amboy. So ayan ang itsura ni Two.
Ayun naman si 5 pero wala naman siyang tibak. Na wala naman sugat sa paa. Kaya okay lang, ito lang. So mga kaibigan, ito na yung paano gumawa ng sapin sa paa. Meron na kaming video nito pero syempre sa mga bagong manunood para makita nyo lang kung paano kami gumawa ng sapin sa paa. Kailangan lang yung goma katulad nito, interior ng gulong. Ito pinagawaan na to. Kailangan ng 5 piso, yung luma, ballpen, tsaka gunting.
Guma.
So napakadaling gawin. Gagawa ka lang ng 4 na bilog. Oh, so bibilugan mo lang yan, 4. Kailangan magkakadikit. Yun. Make sure na magkakadikit. Yan ha. Kailangan meron siyang dikit talaga. Hindi pwede yung hindi siya nakadikit. Para pag gugupitin mo, madali lang. So ayan. Yung 4 na bilog. Tapos, kailangan naka-overlap ng konti yung mga bilog. Tapos, gugupitin mo na ngayon. Titracein mo lang yung pinaggupitan. Pero kapag nasa sulok ka na katulad nito, yan, huwag kang iba ng ano, ng gupit. Iikot mo lang siya. Ganon. Mamaya sasabihin ko sa inyo kung bakit. Yan, ganyan lang. Iniikot lang na ganyan. So, ayan. So, kung bakit ganun yung paggupit namin na hindi kami pumuputol sa... Kasi kapag binilot mo na ganun, kunwari lang ha, gagawa tayo ng dalawang bilog dito. Kunwari, dalawang bilog sa pambilog. Para malinaw lang sa mga nanonood. Baka kasi tuwing gagawa sila napupunit eh. Kunwari, ginupit mo ng ganito. Ganitong pagkakagupit. Pagdating mo sa kanto, eh gugupit ka rito. Para maganda lang yung pagkakagupit. Pag ganun ang ginawa mo, yan, ganyan. Di ba? Para maganda yung pagkakagupit, di ba? May gatlayan sa gitna. So kapag pinunit mo, pupunit. Kaya continuous lang yung pagkakagupit namin. Yung kapag ginugupit mo ganun, hindi namin tinatanggal yung gunting. Kasi matibay siya. Hindi siya mapupunit. Kasi wala siyang gatla dito sa sulok, sa kanto. Ginaganon mo lang yung gunting, parang wini-wave mo lang.
Slide lang.
Oh, gets ba mga kaibigan? <laughs> Eh, ang tip lang yun para hindi nasasayang yung ginagawa nyo.
Yes, sir.
Kasi minsan gawa na tapos ilalagay mo sa manok, mapupunit lang bigla. So, yun. Tapos, pagdating dito sa mga loob, bibilutan ng Para bubutasan. Mag-iiwan kang isang piraso na walang butas yung pangalawa. Yan. Ano mo lang, para guide lang. Ngayon, depende sa butas mo, kung malaki yung paa ng manok, lalakihan mo yung butas. Kung namang medyo payat, syempre, pag nilakihan mo yung butas, payat yung paa ng manok, natatanggal naman. So, dapat sakto lang. Yung gumagalaw siya, pero hindi siya nahuhubad.
Ah, kumbaga personalize siya.
Oo, bawat manok iba yung paa kasi. Tapos, kapag naman na yung nakadikit na nakadikit, kahit hindi siya mahigpit, masasaktan yung manok. Kailangan may galaw. May galaw ng konti. Ganito. Yung meron siyang konting space para sa paa ng manok. So, bubutasan ko na. So, ito yung mga paano magbutas. So, yun. Yan. Depende sa paa ng manok ha, kung malaki yung paa, lalakihan mo lang yung butas. Kahit naman manipis na lang yung dito, hindi naman yan basta mapipigtas. Basta hindi lang pupwersahin kasi manok nakasuot lang sa paa yan eh. Hindi naman niya pinupuwersa yan eh. So bubutasan ko pa yung dalawa. So heto na yung nagawang sapin sa paa ng manok. Ayan, ganito ang itsura niya. Walang gastos ito. Wala kang bibilhin. Hihingi ka lang ng interior ng gulong sa mga vulcanizing shop, yung mga reta-retaso nila na hindi nila ginagamit. Or kung meron kang motor, kapag nagpa-vulcanizing ka, papalit ka na ng interior, hingin mo interior para meron kang stock. So, eto na yung sapin sa paa ng manok. Always lang yung sa loob ng interior ang dapat nasa talampakan ng manok. Kasi medyo maganda sa feel ng paa kesa dun sa kabila. Kasi sa kabila may mga guhit-guhit siya eh. Oh. Kita ba dyan yung mga guhit? Ito na magandang grip yan kapag humahapon ng manok mo. Meron siyang grip sa hapunan. So ito, paalala lang mga kaibigan, dapat ito hindi masikip sa paa ng manok. Mas maganda, mas maluwag kesa sa masikip. Kapag maluwag, natatanggal lang, pwede mong kabit ulit. Pero ang masikip, masasaktan ng alaga. After a few oras o isang araw, makikita mo may kapag sobrang higpit na mamamaga yung paa niya. Dapat yung may galaw lang. Saktong-sakto lang yung may galaw na hindi nahuhubad. So mga kaibigan, sa mga dati nang nanood, alam nyo na to, ginawa na namin to. Ito hindi ko design na. Napanood ko lang to sa isang babaeng nagmamanok sa Thailand.
Ganitong ginawa niya. Baga, pinakita ko lang sa inyo, inadapt ko, useful pala ito. Na, meron akong sarili kong design nito, kung saan ito, yung isang tumaliitang butas, parang ganyan. Isinusuot dun sa middle na daliri ng manok. Tapos yan, ganyan lang siya, yan. Tapos ito dun sa pinakapaa. Eh, mas effective pala to. Ito na inadapt ko. So, effective to, mga kaibigan. Marami na kaming nagkaroon ng sugat sa paa na hindi natuloy na maging tibak. Pero hindi ito makakagamot ng tibak. Kung tibak na yung alaga ng manok mo, hindi niya ito magagamot. Baga, maano lang niya na hindi lang maging grabe yung tibak at hindi lalong maging malaki yung tibak. Maganda, gagamutin, papagamot mo sa mga, yung mga doktor ng manok, yung mga sa ano, yung naggagamot ng manok. Yun, sila marunong sila magtanggal ng tibak. Tapos, pag natanggal na yung tibak, pag natahi na nila, tatahiin nila yun. Ito yung ilalagay mo sa paa para hindi siya makaapak ng ipot at hindi ma-infect ang kanyang paa.
Ma-impact.
So mga kaibigan, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!